Paano po kung nagtatrabaho ng lagpas sa walong oras pero wala naman pong overtime pay? Paano po kung nagtatrabaho ng lagpas sa walong oras pero wala naman pong overtime pay? Hindi po ito maaari. Nasa batas po na may twenty-five percent increase sa hourly rate ang overtime pay. Ibig sabihin ay nung nagkasundo kayo ng employer na mag-overtime ka, kasama na sa sweldo mo ang dagdag na oras at dagdag na rate. Tandaan po ninyo na ang pag-overtime ay boluntaryo. Hindi ka maaaring piliting mag-overtime maliban na lamang kung pasok ka dito sa limang senaryo. Una, kapag may gera o panahon ng sakuna o emergency, lokal man o nasyonal, na dineklara ng Kongreso at Pangulo ng Pilipinas. Pangalawa, kung kinakailangan ang overtime upang makaiwas sa pagkawala ng buhay o ari-arian o kapag nalagay sa panganib ang publiko dahil may parating na sakuna dulot ng matinding aksidente, baha, bagyo, lindol, epidemya o iba pang kalamidad. Pangatlo, kapag may agaran at kinakailangang trabaho na dapat gawin sa mga makinarya, kagamitan o installation upang maiwasan ang matinding pagkawala o pagkasira o pinsala sa kumpanya o mga sitwasyong katulad po nito. Pang-apat, kung kailangan ang patuloy na pagtatrabaho upang makaiwas sa pagkawala o pagkasira ng mga kagamitan o mga bagay o kalakal na nabubulok o ito po yung tinatawag nating perishable goods. At panglima, kung ang pagtatapos ng inumpisahang trabaho ay kailangan upang makaiwas sa matinding pagkawala o pagkalugi ng kumpanya o sa matinding perwisyo sa operasyon nito. Sa ganitong sitwasyon, maaari kayong piliting mag-overtime. Pero gayunpaman, kabilang sa senaryo na ito o hindi, obligasyon ng kumpanya na magbayad ng overtime pay at kapag di kayo binayaran, maaari kayong magsampa ng reklamo sa DOLE laban sa kumpanya.